Wala na muna nga tayong bahay serye at linis serye mga mi. Dito muna tayo pupunta sa kainan dito. Nai-stress nga kasi yung kapatid ko, kaya naman isinama nga kami niya dito. Iba kasi talaga pag nai-stress yung kapatid ko ay talaga naman ang hili. Ang pupuntahan talaga namin ay kainan, char. Ito nga niya kami dinala sa Fujinami Korean food mga mi. Ayan, sa mga Korean lover dyan mga mi. Ayan, ito na sa inyo para pumunta kayo dito. Sobrang sulit at sobrang sarap ng pagkain nila dito. Located nga lang to mga mi dito sa San Lorenzo Phase one C mga mi. Dito lang yan. Hindi ko alam yung block niya mga mi, pero dito lang yan sa tapat ng clubhouse mga mi. So makikita nyo agad siya. Kahilera lang din siya ng Shopee. Shopee Grocery mga mi. Yan, kapag ka nakita nyo yung Shopee Grocery mga mi, ayan, kahil-, kahilera lang niya yan, katabi niya lang yan. Then yung katapat niya mga mi is pharmacy. So makikita nyo lang talaga agad-agad yan. At syempre dahil nga dito nagtatrabaho yung kapatid namin, so, so shout out sa'yo kapatid. Yan, nasa supporters, mga sister mo kami. Ayan, pinuntahan ka namin dito at talaga sinuport namin yung trabaho mo, char. Wait lang mga mi, time first lang muna. Ito, pe-flex ko lang din muna sa inyo ulit yung therapy balm ko mga mi na ito talaga lagi dala-dala ko mga mi. Tulad ngayon, may sipon tsaka ubo ako. Ay, ito talaga nakakapagpaginhawa sa akin talaga naman. Kaya lagi kong dala-dala to. Kaya kung bet nyo rin mga mi, may link ako dyan sa comment section tsaka dyan sa yellow basket. Balik na nga tayo dito mga mi. So, palibasa nga, first time ko kumain sa mga ganitong restaurant mga mi. So, ayan, hindi ko alam kung ano pipiliin ko dyan. Pero nung nakita ko yung kikimbap dyan, yung bimpa, bimbap ba yung mga tawag ganun. So, nagustuhan ko talaga yan. Kaya sabi ko nga, ito na lang o-orderin ko. So, ito nga pala yung order ng kapatid ko. So, kayo na lang. Kung, kung alam nyo yan mga mi, so, good, good for you, char. Oy, hindi. Sorry naman mga mi. Talagang first time ko lang talaga kumain kasi sa mga ganito. Alam mo na, pang sinigang-sinigang lang ako dyan. Tamang pang kwek-kwekan lang talaga ako. So, hindi kasi ako sanay sa mga ganitong pagkain mga mi. So, pero gusto ko yung mga Korean food. Pero pili lang mga mi. So, hindi ko kasi alam talaga yung mga tawag na iba dyan mga mi. So, kayo na bahala mga mi. At wag nyo naman, wag nyo naman ako i-bash. Charot. Bagay nga to din sa mga magbabarkada or sa mga magjowa, mag-asawa, ayan, bagay kayo dito, mag-date-date dito. So, may bagong spot na rin kayong mapupuntahan. Ito nga yung ibang order na alam ko, yung kimchi fried rice, yan, kimbap, ito yung akin mga mi. Tsaka yung dessert ng kaibigan ko, ayan, yung di, um, di ko alam yan. So, ayan din yung sa iba, sa mga sa kapatid ko, ayan, kay Shubuloy. Tapos, ayan. Ito naman yung sa anak ko, nasabi ko nga sa kanya, hindi mo naman sinabi na magsusulat ka pala dyan, para ka nagsusulat kasi nga may hawak siyang chopstick mga mi. So ito naman dyan kay Colleen tsaka kay Gwen, hati na lang daw siya. So ayan, let's the Try na ang pagkain na na-order ko. Sobrang sarap talaga. Sobrang sarap talaga nito mga mi. So tara, kain tayo. So ayan, tsaka sobrang nakakabusog talaga. Ilang piraso din yung um, kimbap kong yan. So sobrang talagang busog na busog ako dyan. Kaya naman kinagabihan wala na talaga akong nakain dyan. At sobrang busog talaga ang babae. Char. Kaya sulit na sulit talaga yung budget nyo dito at mag-e-enjoy talaga kayo mga mi. So may mga drinks din pala sila. So hindi ko alam yung tawag dyan. Pero yung akin is winter melon tsaka yung dark choco. May mga milk tea pa sila. So ayan, for the bayaran na ang babae. <laughs> Char. Thank you talaga kapatid sa pag-treat sa amin. So sana may stress ka ulit para naman sa iba naman tayo kumain. <laughs> Charot. Taob-taob talaga. Ubos talaga yung mga kinain namin dyan. Tapos ito naman, ito yung mukha ng babaeng busog na busog. Charot. <laughs> So ayan na. For natapos na nga kami dyan kumain mga mi. So yung pagkain ng kapatid ng anak ko mga mi, hindi niya naubos kasi nga maanghang pala yung na-order niya. So ayan, dahil nga tapos na kami kumain, ayan, isa-isa na kami naglabasan at for nagbabayaran na nga doon. At ayan na, baka matawag pa kami. Charot lang. Ito nga yung building mga mi, yung Erica building mga mi, tas Korean foodie, Fujinami. Ayan, magkatabi lang yan mga mi. Isa lang kasi yan siya mga mi. So ayan, pa hinihintay nyo mga mi, pumunta na kayo dito at napakasulit ng pagkain. Yun lang.